Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Isa sa pinakamapait na karanasan ng isang tao ay kapag siya ay puwersahang kukuhanin sa lugar na kanyang kinalakihan, dadalhin sa lugar na kailanman ay hindi pa niya nakita, at higit sa lahat, ang gawin siyang alipin. Halos saan mang panig ng mundo noon ay nangyayari ito. Sapilitang dinadala sa ibang bansa ang mga kawawang nilalang mula sa Afrika para gawing alipin sa mga modernong bansa noon. Kung hindi sa mga plantasyon ng cotton sila pinagtatrabaho, ay sa mga ginagawang riles naman ng tren. Kawawang sinapit ng mga ito dahil kadalasan ay mapang-api ang kanilang mga amo. Pero paano kung ikaw ay ginawang alipin hindi para magtrabaho ng mabibigat, kundi para lang sa isang layunin? Ito ay ang magparami ng iyong lahi. Marami siguro ang magkakagusto nito dahil sa bukod sa magaan ng trabaho ay libre pa ang... Alam mo na, ito ang naging kwento ng buhay ng lalaking nagngangalang Pata Seca o Roque Jose Florencio na nagmula sa bansang Brazil na ginawang alipin para magparami ng kanyang lahi noong 19th century. Ipinanganak noong 1828 sa Sorocaba, Sao Paulo, Brazil. Bata pa lang noon si Pata ay kakaiba na ito sa kanyang mga kaidaran. Matangkad, gwapo at maganda ang hubog ng kanyang katawan, kung kaya't pansinin talaga ito ng mga tao sa kanilang lugar. Nang magbinata na ito ay hindi na nakawala pa sa interes ng mayamang si Joaquin Jose de Oliveira. Kanya na itong kinuha at ginawang alipin. Hindi kagaya ng ibang mga alipin na subsob sa trabaho ng plantasyon sa tubo. Si Pata Seca ay alagang-alaga dahil sa iniingatan ng kanyang amo ang kalusugan nito. Ginagawa niya itong tagalahi ng iba't ibang mga babaeng alipin na nasa kanyang pangangalaga. Bastante sa masasarap at masusustansyang pagkain si Pata Seca para masiguro na maganda at malusog ang pangangatawan nito. Sa taas na 7'2" at may maskuladong katawan ay naisipan ng kanyang amo na ito na ang magandang lahi na kanyang pararamihin para masigurong magandang klase ang susunod na kanyang mga alipin. Ang palayaw nitong Pata Seca ay ibig raw sabihin sa salitang Portugis ay tuyong paa. Marami raw ang iba't ibang eksplanasyon kung bakit ito ang tinawag sa kanya. Ayon sa iba, mayroon daw skin condition si Pata Seca sa kanyang paa, kung kaya't madalas ito ay natutuyo. Yung iba naman ay dahil raw sa madalas itong naglalakad na nakapaalang sa mainit na lupa, pero hindi raw ito nasasaktan. At yung iba naman ay nagsasabing tinawag raw siyang Pata Seca dahil sa hindi mo na raw malalaman o makikitang bakas ng kanyang paa kapag ito'y tumatakas.
Hindi nagkaroon ng tamang bilang kung ilan ba talaga ang babaeng alipin na naanakan ni Pata Seca. Pero ayon sa mga miyembro ng pamilya nito, ang bilang raw ng mga anak niya sa iba't ibang mga babae ay umabot sa 249. Hindi lang lahat na naanakan ni Pata Seca ay mga katulad niya ring mga alipin. Meron din daw mga babaeng mayayaman na nagkakagusto sa kanya dahil sa kanyang magandang pangangatawan, rason para kuhanin nila ang serbisyo nito para lamang mabigyan sila ng magandang lahi. Malaki raw ang binabayad nila sa amo ni Pata Seca para maisakatuparan ang kanilang gusto. Hindi porket maganda ang sitwasyon ni Pata Seca bilang alipin na ang mayor na trabaho ay tagalahi lamang ay hindi na ito nag-iisip na makawala sa kanyang amo. Bagkus, araw-araw niya itong ipinagdarasal na balang araw siya at ang ilan pa niyang mga kaparehong alipin ay makatakas na sa kanilang amo, hanggang sa dumating na nga ang panahong yun at sila'y lumaban na tumakas at napunta sa rehiyon ng Pernambuco sa Brazil. Kahit marami man ang nalahian ni Pata Seca, pero may isang babae itong talagang nagustuhan niya at isinama habang buhay. Ito ay si Palmira. 1888 nang tuluyan ang magwakas ang gawain ng mga mayayaman noon sa pang-aalipin. Ikinatuwa naman ito ni Pata Seca at ng kanyang mga kasamahang tumakas. Namuhay ng tahimik at masaya si Pata Seca kasama ng kanyang asawang si Palmira sa Sao Carlos, Sao Paulo, Brazil. Umabot sa 130 taong gulang si Pata Seca. Bago ito namaalam noong 1958, libo-libong mga tao ang nakidalamhati sa pagpanaw nito. Kasama na doon ang mga napakarami niyang mga babaeng naging nanay ng kanyang mga anak, kung saan ay hindi naman lahat ng mga ito ay kanyang nakita at nakilala. Pero isa lang ang siguradong mapapasalamatan ng mga naging anak nito. Ito ay ang kanilang nakuhang magandang lahi mula sa kanilang ama na talagang pinili ng husto at inalagaan para lamang masigurong makakapagbigay ito ng magandang lahi. Ikaw, gusto mo bang maging si Pata Seca?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.